Hi! Kamusta po kayong lahat? So for today's video, mga ka-explore, ay gusto kong i-share sa inyo magkano nga ba ang sinasahod ng isang factory worker dito sa Poland. So yun po ang ating pag-uusapan ngayon na gusto kong i-share sa inyo, hindi para kung ano paman. Gusto ko lang pong mag-share. May dalawang klase po kasi ng contract ang Poland. Ito ay employment contract and mandate contract. So dito po sa employment contract, dito po nakapaloob ang lahat ng benifits na mayroon ang isang local employees ay mayroon din po ang mga foreigner kapag sinabing employment contract. At dito rin po nakapaloob ang sick leave, vacation leave, insurance, marami pang iba. At once na nagbakasyon ka, halimbawa umuwi ka ng Pilipinas, 2 months, ganyan, bayad po ang kanyang vacation leave, lalong-lalo na rin ang sick leave. Kung ano pong meron ang local employees nila, ay meron din po ang mga foreigner. So dito naman po sa mandate contract, ang pinagkaiba nga lang po nito sa employment ay mas mataas ang kanilang sahod kumpara sa employment. Mataas ang sahod ng isang mandate contract dahil dito nila inalis yung mga benifits na mayroon ang mga local employees. Katulad ng vacation leave, sick leave, wala, hindi po yan bayad. Yun nga lang po ang pinagkaiba. Mas mataas dahil nga hindi nila binayaran ang sick leave or vacation leave ng isang empleyado. Yun po. At saka lahat ng foreign employees ng Poland ay merong pong tax na kinakaltas every month po. Mapa-mandate man po yan or employment contract, lahat po yan ay may tax na kinakaltas every month. So, ano naman po yan? Tax refundable naman po yan every year. Nakukuha po yan ng lahat ng empleyado.
Yan po ay maganda rin na mayroong tax kasi mayroon kang inaasahan every year. At malaki din po. Lalong-lalo na po sa may mga anak, mas malaki po ang tax na nakukuha ng may mga anak dahil yung mga bata ay bayad po yan ng Poland. May bayad po. So yun po ang kagandahan ng mga may anak. Mas malaki po ang tax nila. So proceed na po tayo sa magkano nga ba ang sinasahod ng isang factory worker sa Poland. Nga pala doon sa sinabi kong tax ng empleyadong may anak ay hanggang 18 years old lang po dapat ang kanilang mga anak na makukuha nilang tax. So proceed na po tayo dito sa ating pag-uusapan. Magkano nga ba ang sinasahod ng isang factory worker dito sa Poland? Per hour po ang bayad dito at buwanan. Maximum na po ang 24 days na pasok sa isang buwan. Depende po sa takbo ng production. So minimum na pasok naman po ay 18 days. So sa isang araw, kadalasan 8 to 12 hours lang po ang duty ng isang empleyado po dito. So sa isang buwan po, umaabot po kami ng 250 per hour. Depende po yun, pataas. 250 pataas. Hindi po pare-pareho. At every year po, mandato ng country nila ang pagtaas ng rate every year. Pero hindi po pare-parehas ang rate po dito ng lahat ng factory. Pero sumusunod po sila sa every year na pagtaas ng kanilang country. So dito po kasi sa napasukan ko ay 23.55 PLN po ang kanilang bayad sa isang oras. 23.55 PLN ang kanilang bayad sa isang oras. So ang isang PLN po kasi, equivalent po sa peso ay 14.88. Pero depende po yun sa palitan kapag mataas. Pero pinaka ano na po yun ay 14.88. I-short ko na lang po, ano, <laughs> baka po kayo ay naguguluhan sa aking paliwanag.
So, pumapatak po ng isang buwang sahod ng isang factory worker dito ay 87,000 pataas po. Depende po sa mami-meet nilang oras sa isang buwan. Ganito po kasi yon. Halimbawa, naka 250 hours ka sa isang buwan. Ita-times mo siya sa 23.55 per hour na bayad sa'yo, ano? Tapos, equals nun, ita-times mo na naman siya sa isang PLN ay 14.88. So, ang lumalabas ay ganun po, nasa 87 pataas. Yun po ang sahod dito ng isang factory worker. Depende po sa, katulad ng sinabi ko kanina, depende sa mami-meet na oras sa isang buwan. Hindi po pare-parehas. Para po sa akin, ano, mas maganda pa rin yung per hour ang bayad, ano, sa isang empleyado. Kasi alam niyo ba kung bakit? Halimbawa, nagka-aberya ang production, nagka-aberya yung makina, tumigil, bayad pa rin <laughs> yung tumatakbong oras sa iyo. Kahit ikaw ay nagpapahinga. Kasi nga, sira ang makina, so titigil. Kadalasan po kasi dito sa pinasukan ko, ganun po. Medyo pasira-sira yung makina, so tumitigil po ang mga empleyado. So kahit po ganun, bayad pa rin ang tumatakbong oras sa iyo. Pahinga ka pa. Ganun po. <laughs> Ganun po ang kagandahan ng isang per oras na bayad. So maraming salamat po sa inyong panonood ng video ito. Sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman dito po sa Poland. See you next time po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, sa mga gusto pong magtanong about po dito sa Poland, ano, comment nyo lang po at sasagutin po natin sa abot ng ating makakaya, no? Or gagawan po natin ng video para lahat po ay makapanood. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood ng video ito. Sana'y nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Please subscribe po and like if nagustuhan niyo po ang video ito. Maraming salamat po ulit. Ayan, may pahabol nga po pala ako. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat po ng sumuporta ng akin pong channel.
Sa lahat po ng aking kamag-anak, mga malalapit kong kaibigan, kakilala, mga kabate, mga kaaway, char lang. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mga videos. Sa kay host po, maraming salamat po sa inyong suporta, sa iyo pong team. Sa akin pong mentor, sa pag-push niya sa akin na ituloy ko ang aking pag-vlog. Dahil po na-monetize na po ang ating munting channel, kaya po sobra po akong nagagalak dahil na-monetize na nga po ang ating channel. So may mababalikan na tayo nga memories sa mga nagdaang panahon, ano. Ayan, ulit po ay inuulit ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you!